Hello everyone, update lang tayo sa ating paggagarden. Ito, nakabili ako ng dalawang puno ng talong nung pagpunta namin doon sa Malway. Yan, dadagdagan ko pa yan kasi marami pang space na pwedeng pagtaniman. So itatanim ko yan siya dito sa gilid. Ayan, may tanim din ako dyan na ano, katatanim ko lang ng papaya dyan. Yan, tinaniman ko sa gilid. Yan, apat na puno yan. Buhay naman yan lahat. Dadami ang dahon yan. So ito, may dalawa tayong uh, talong. Dito natin itatanim. Ayan. Nakatanim na. Uh, twenty-five pesos ang bawat isa niyan guys nung binili namin. Ayan, dadagdagan natin yan pagka punta natin ulit dun sa Malway. And then nakabili din kami ng ano, celery, pero hindi ko pa nailipat sa ano, sa lupa. Naghanap ako ng magandang lupa na paglilipatan yung celery. Yan, bali tatlong ano yan, tatlong pwedeng ito itanim.
Yan, medyo malapad-lapad yung nadamuhan natin ngayon dito. Kasi medyo makulimlim ang panahon kaya nakakapagdamo ako. Hmm. Bukas na ulit dyan. Continuous natin bukas ulit dyan at pagod na ako. Hmm. And thank you, thank you. Update ko na lang kayo guys. Gusto ko, gusto ko dito taniman ng ano, ng mani. Yan, makabili ako ng similya ng mani. Tataniman ko ng mani yan dyan. Yan, update ko na lang kayo guys kapag nakapagtanim na tayo ng mani. Yan. So doon, malinis na doon. Nataniman ko na ng ano, ng aking uh, talong, similya ng talong. Para dagdagan ko yung tinanim kong talong. Hmm. Pagod na ako. Pagod, pagod ang lola niyo. Medyo malapad-lapad yung nadamuhan natin. So, bukas, bukas ko naliligpitin yung dinamuhan ko dyan para maano, para matuyo at mag, ano, sisikahan natin. So, dito na part, naka, medyo malapad-lapad din. Iniisip ko pa kung anong pwedeng itanim ko dito. Yan. Medyo tuyo na yung damo. Kasi nung isang araw ako nagdamo rito. Yan. Lapad-lapad na yung dinamuhan ko. Ito hindi natin mahabol kasi medyo mahaba na naman yung talahib. Bukas ko na ipunin yung dinamo ko dyan. Buhay naman lahat yung tinanim kong ano. Atsal. Pero may mga langgam yun. Wala naman tayong pang-spray sa ano, sa halaman. Kung anong dapat ba i-spray. Yung iba namatay. Yung iba naman buhay. Sana oh, buhay lahat dito. Yung aking gabi buhay lahat.
Yan. Okay lang yan kasi pag lumaki na yan, dadami naman yan sila. Hindi natin yan kailangan padamihin kasi kusang dadami yan.